Bili tayo ng palaka, guys. 10 palaka. Ano kasi? Doon tayo sa kabila bibili ng palaka. <laughs> 10 palaka. Palangoy lang. Nakagulat yung talon. Palaka lang yung bibili natin dito, guys. Palaka.
戴眼鏡嗰啲識狼人蟲。係睇啦，高啊，有啲有高，有啲冇高，你睇嚇，好老實㗎我。
Ayun na may palaka. <laughs> Doon ako sa kabila bibili. $10 yung isda ni Manong. $10? $10? Bakit iba yung kulay ng palaka niya?
係冇錯。
Itim. Ay, ako doon. Palaka, guys. Tayo pang yaw.
大個啊，要幾多幾多個啊？
Yeah. Ito. No, what's one? Yes. This one. No, no. Yeah. Samko only.
三個嗬。
Yeah. Tatlong palaka lang, guys. Kasi hindi ako kakain ng palaka. Sila lang. Bili ako ng isda ko. <laughs> Ayoko ng palaka. <laughs> Laki, guys, oh. 48 yung palaka nila. Ang lalaki. <laughs> Ang taba. Buntis ata. <laughs> Joke. Kawawa naman yung palaka.
Bili ako ng isda ko guys kasi hindi ako kain ng palaka. Tiyan lang pala yung humabok dun sa palaka, yung lumaki tiyan niya. Hindi naman pala malaki yung ano niya, yung paa. Tilapia nila guys, 20. May 20, may 18. Ang sabaw naman to. Nag-blank-blank man na yung ano mo, yung inyong mga ilaw. Yung mga kagulayan. Tingnan natin yung isda nila. May sapsap sila. 30 yung sapsap. Doon ako sa kabila bibili. Bili muna ako ng egg. Ang paboritong itlog.
唔係，佢唔老㗎，台灣菜唔老好跟。
有冇大對魚賣老實？冇啊。
佢有時啲買啲皮好啲咯，但係冇跟好，你冇跟。
Quail egg. Yan. Thank you so much for watching guys. Bye. <laughs> Bye na, bye. Ay, inuubos si Manong.
哎，姐
Hi, te. Halika.
你哥。
Yaom. Yaom.
哎呀。